Ang init.
Talagang hands-on po kayo.
Sige na, tanungin mo na ako ng matanong mo. Busy ako eh.
Ah, sige. Tatanong ko lang po, ay
Sige, sige.
Ah,
kumusta naman yung pares mo ay naging successful ka, ay naging trending sa buong Pilipinas?
okay lang naman, okay lang naman. Okay lang yung paresan natin.
Oo, at still good.
Still good. Maraming customer pa rin. Oo.
Oo. Sa tingin mo mag-i-expand po itong pares overload?
Yes, nasabi ko na to, mag-expand ako hanggat kaya ko.
Oo. Sa buong Pilipinas na.
Depende kung hanggang saan ang gusto maglagay at kung kaya ko lagyan.
Depende.
So,
Lagyan, oo. Ayun. So, mabuhay at congratulations at napagbigyan mo ako at nakukunan kita ng interview. Nanggagaling po tayo ng Kuwait. Ayan, makarating po yung vlog natin dito sa Kuwait.
hello Kawit, Kawit. Ano ba?
<laughs> Go, wait, wait.
Kuwait, hello Kuwait.
Yan.
Shoutout po yung ano ko page ko, Dodong Desoy Official.
Shout out kay Dodong Dusoy Official. Sige, okay na.
Yan. God bless, diwata. Suportahan pa natin si Diwata, guys.
Thank you.
God bless.
Ay, salamat.
Ano kuya, na isa katuparan na yung ano, pangarap mong ma-interview yung idol natin.
Oo. Oo, okay na, okay na yun.
Ikaw na naman interviewin ngayon. <laughs> Joke lang.
Ah, sige, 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 interview mo ako.
Ano masasabi mo kay ano, Diwata?
So far, eh, nakita mo naman na talagang napaka-busy na nakita natin na pressure siya sa kanyang negosyo. Siyempre, sa sobrang init, di ba?
Oh.
Sobrang init at saka hands-on talaga siya. At good job.
Okay nga.
Keep it up. See you around. Sana po ay lumalawak pa ang inyong negosyo bukod dito sa Manila at makarating po sa iba't ibang parte ng Pilipinas.
Oh.